King, okay, pangutan na kung sa'yo pasalubo. oh, say, pasalubong. Kung sa'yo pasalubong daw ni mo gusto, puto-puto lang, lang. So, maunin siya guys, ang part 2, katong pag adto na mo sa kang Inday, kay galaway naman daw siya sa puto, kay bawa ka naman sa mga burod, mangita yun na mga wala. Kunya, puto daw nga bugas, nga para sa nilutoan ni Inon. Asa, tama na pangitaon, day. Muragligong, masiguro na yung giingon. Ako di oo kakanina lang, kanampilit ba? May nga ni kinakakita po ni siya, puto. Siya, di ka matokan ron. So guys Alas 3 na dayon gyud last tres na nya tanaw murag dag og mga pero syempre dinato pakyason ang burod kay mato nila ug mapunitan ganina ikaw gyud makaliwan ana ayo pagbulaban ni porch lima nangani imong anak mga kraw baya ni gyod. pero dili oy Guwapot maganda na matalino pa isa debe ay <laughs> diri di mi higa sa may sulit semento duol sa el dorado shout out sa mga taga san isinte nga naa Mangyan kay view andan dere o nya kay bagu hay ramang kiyagi dere oh baguhay, de Au, nangasaag na me. Hay paka dinenay sukuwa ito i Teresa. Ito na tinutukan boss me di karon na dere. Sino na Teresa? mao na kay magbidabidak ka man lagi. Ay lug sabak kay pagpasikat pud dere sa FB, nakalahos man mi guys pero naabtan gihapon mi sa ani. AM. Oho itugnon naman. Pagpapindos ata para mag-stretching ba Murag duol-duol na gitana eh Kaya nakabagat na matag-track sa so, ayan na nga Ayan so, na Ato kasi Ato guys Kasi ikin niya Eley! O, kaganda ni Daga mandi Ay, blis kakita! Dali! Blis kakita! Huwaman ka mag-iiyong, bag-iiyong man dali rin! Pag-iita niya yung tag Pag-iita pag Ay, saan ba? Asan ba? Diyan? Apa, ikot? Okay. O, oh, please. Please kayo kayo ano? Baba. Please, please, please. Please, guys. Uy, bim, bim. Kuya. Please. Ano, lakad na lang kayo? Ha? Lakad kayo. Oh, sabay naman kayo dun. Ah, na pala eh. Ay, dyan pala yung gate eh. Sige. Diyan na kayo. Mag-sleep na kayo dyan. Kuya, dyan na kayo mag-sleep, okay? Alis na kami. Bye-bye. Bye-bye, guys. Guys, tanawarin niyo yung duha, oh. Murag yun sa magbaga to ko sa katuig. Pero gahapon na na sila nagkita. Guys, guys, anong talk show yan? Anong talk show yan? Ah, ganun, ah? Sige, sirain ko tong video niya. Okay, okay. Oh. One, two, happy Mansari! Huwag man sarili ko. Hindi, ang ice cream. Ah, Humirit to me, guys. <laughs> ice cream. Happy ice cream. Daw. So, mauna ni Ron ang tinguli. May pamaritis na, may pasaron pa. <laughs> Pero bitaw no, ato pong baawon pa -sa si Indy, kay Lisod ba yan yung nagaburodo niya na apas layo. Taghan po niya siyang sakripisyo sa una na itong nagburodo ang niya ate. So bawos baos lang na. Pero ambot po no, magpuli-pulihay man siguro na sila pamurod. <laughs> okay guys, happy ba kayo guys? <laughs> okay. Muuklo na lang ko ane, kaya huma naman na itong sigulanon. bisita lang mo sa kong FB, aron malingaw mo sa mga istorya. Kita kids!